Ito yung paakyat doon sa ating uh, lilipatan ng ating mga manok. So yung ating mga manok kasi ay medyo nangangamoy malapit sa bahay. So lipat natin siya dito sa may taas parte. Oo. Yan, tatrabaho. Ang ating expense dito ay yung one labor, trabahador, yung mga, saka yung pako lang. Yung mga kahoy ay libre na. So libre na yung kahoy. Kukuha natin ang libre kasi marami naman tayong tanim. Ito yung ating tinanim na mga malunggay. Ayan, sa paakyat yan. Malunggay. Para may papagkukuha tayong panggulay. At ito ay pagkain din ng manok. So ayan yung mga nakatanim na yung malunggay yan. Pababa sa ating pinakadaanan. Ayan. Ito yung mga poste. Ay, kubo-kubo. Ateng, hangin na ka ba? Kahit lalagyan pa dyan? Ayan. Ayan. So, ito yung kabuuan. Ating paglilipatan, hindi siya pantay. Uh, pababa, paakyat. Mas maluwag. Uh, pakakawala natin yung ating mga manok, palalabasin natin sa ating kulungan. So, mas malawak ang kanilang pagdadad, uh, pag pamamasyalan. Oh, yan. Yan muna. Ito yung net na binili ko sa Shopee. So, uh, fifty meters daw yan.
And uh, tignan natin kung may lubid. Sabi may libreng lubid daw yan eh. Bakit parang wala? No.
Parang wala.
Naman. Ayun, sa loob. Ah, sa loob. Akala ko wala yung libreng lubid. Meron pala.
two hundred meters na.
two hundred. Ayan. So, ayan. Ito yung net na ikakabit natin. Mamaya, try natin itong ilatag para makita yung kulang. May net pa tayo dun sa baba yung nakalagay dat ngayon dun sa existing na kulungan. Ililipat lang natin yan pag kinulang. Teng! Ano na? Merienda muna tayo. Sarap oh. Tawag din sa amin ay uh, balisungsong. Bicol. Balisungsong ito ay bigas na giniling, yung malapot na bigas. Tapos nilagyan ng buko. Kaya may malalasang ang buko.
Teng, merienda mo na. Mismo. Oh. <laughs> Kakaloon sa badag. <laughs> Haling ako magdala ng kutsara. Kay man sana kulang ah.
Neng.
Ay, nilatag ko na mga. Yung net. fifty meters kaya yan.
Ito kayo sa ano, ito no.
Hmm.